Naranasan mo na bang umiyak ng sobrang tindi, na para bang naririnig ka mismo ng sansinukob? Scorpio, hindi nasayang ang mga luha mong iyon, bawat patak ay nagdala ng iyong sakit diretsyo sa kaluluwa ng taong hinahangad mo. Sa kung saan man sila naroon ngayon, ramdam din nila ito, ang parehong kawalan, ang parehong kirot na nagpupuyat din sa iyo gabi-gabi. Hindi ito basta pagkakataon lang, ito ay isang koneksyong isinulat na lampas sa panahon. Baka kaya mo nahanap ang videong ito ngayon ay dahil oras mo nang maunawaan kung ano talaga ang nangyari, at kung ano pa ang nakatakdang maganap sa pagitan ng inyong mga puso. Huwag mo itong laktawan. Ang tadhana mismo ang nagdala sa iyo rito. Scorpio, matagal nang may unos sa loob ng puso mo, tahimik pero malalim, at walang tunay na nakakaunawa. Sinubukan mong mag-move on, kalimutan, at ibaon ang mga alaala sa ilalim ng iyong katatagan, pero sa tuwing dumarating ang gabi, marahang umuukit muli sa kaluluwa mo ang pangalan nila. Madalas mong tanungin ang sarili mo, iniisip ka pa rin kaya nila? May halaga kaya talaga ang mga sandaling pinagsaluhan nyo? O ikaw lang ba ang umibig ng ganito kalalim? Ngunit heto ang katotohanan, hindi kailanman nagsisinungaling ang enerhiya. Hindi pinakakawalan ng uniberso ang mga koneksyong nakasulat na sa mga bituin. Bawat senyales, bawat panaginip, bawat biglaang bugso ng damdamin, hindi iyon basta-basta. Paalala iyon na ang kwento ninyo ng taong ito ay hindi pa tapos. Muling nagbabago ang ayos ng iyong mga bituin, Scorpio. Ang taong pinagluhaan mo ay nagsisimula ng maramdaman ang lahat ng matagal mo nang itinatago sa katahimikan. Pagbubunyag ng damdamin. Scorpio, may mga koneksyong lampas sa paliwanag, mga ugnayang hindi kayang sirain ng panahon o layo. Kilalang kilala mo ang pakiramdam na iyon. Ang taong minsan mong pinagluhaan, ang taong nagpayanig sa iyong kaluluwa, hindi kailanman tuluyang nawala ang kanilang enerhiya sa buhay mo. Kahit anong pilit mong kalimutan, laging may humihila pabalik. Isang kanta, isang amoy, o isang lugar lang at biglang bumabalik lahat, parang along akala mong lumipas na. Noong una, akala mo alaala lang iyon o marupok ka lang. Pero mas malalim pa roon ang katotohanan. Ang nararamdaman mo ay isang etyo ng kaluluwa, isang alon ng enerhiya na patuloy na nagdurugtong sa puso mo at sa puso niya. Noong umiyak ka, naramdaman nila yon. Noong halos hindi ka makahinga sa sakit, bigla silang nagising sa kalagitnaan ng gabi, hindi alam kung bakit. Hindi nakikita ang enerhiya, pero naglalakbay ito sa pagitan ng espasyo, sa panaginip, at sa mga di nakikitang hibla na nag-ugnay sa dalawang puso. Sinubukan din nilang mag-move on, nagpanggap na matatag, na para bang alaala ka na lang. Pero tuwing may makita silang bagay na nagpapaalala sa'yo, isang lugar na napuntahan niyong dalawa, o salitang madalas mong sabihin, biglang sumisikip ang dibdib nila. Para bang alam ng isang bahagi nila na may nawala sa kanilang hindi kailanman dapat nawala. Ramdam nila ang parehong kawalan na bumabalot din sa'yo kapag tahimik na ang gabi. Minsan napapanaginipan ka pa rin nila.
Sa mga panaginip na iyon, wala nang sakit, tanging kapayapaan lang na hindi nila maipaliwanag pagising nila. Iyon ang paraan ng uniberso upang manatiling magkaugnay ang inyong mga kaluluwa. Scorpio, ang pag-ibig ninyong iyon ay hindi karaniwan. Ito ay karmic, espiritual, at itinakdang baguhin kayong dalawa sa paraang walang ibang makakagawa. Hindi lang ito romansa, isa itong pagbabago ng kaluluwa. Naalala mo ba noong gabi na kumikislap ang kandila kahit walang hangin? Hindi iyon basta-basta. Iyon ang enerhiya ninyong dalawa na nagsisikap magsalita. Ang iyong mga ninuno, ang mga espiritung gumagabay sa landas mo, ay bumulong, hindi lahat ng nagtatapos ay dapat manatiling tapos. Maaaring nagtagpo kayo upang turuan ang isa't isa ng isang banal na aral, pagtitiyaga, pagpapatawad, o ang tapang na magmahal muli matapos masaktan. Madalas ipadala ng uniberso ang mga tinatawag na soul mirrors, mga taong ginising tayo sa pamamagitan ng pagwasak muna sa atin. At ikaw, Scorpio, ay naglakad sa apoy ng paggising na yon. Pero tingnan mo ngayon, nakatayo ka pa rin, mas matalino, at mas malapit sa iyong banal na intuisyon kaysa dati. Nararamdaman nila mula sa malayo ang iyong lakas. Alam nilang unti-unti kang lumalaya, binabawi ang kapangyarihang nawala. At may gumigising sa loob nila pagsisisi, pagkaunawa, pananabik. Hindi pa man nila ito lubos na maipaliwanag, pero tuwing dumadaan ang pangalan mo sa isip nila, may init silang nararamdaman, parang may bahagi ng puso nilang naaalala ang hindi kayang kalimutan ng isip. Matagal mong tinanong ang sarili mo, minahal ka rin ba nila gaya ng pagmamahal mo sa kanila? Ang sagot ay, pero hindi sa paraang inasahan mo. May mga kaluluwang hindi pa handa sa uri ng pag-ibig na kayang baguhin ang lahat. Tumatakbo sila, nagtatago, nagkukunwari. Ngunit habang nilalabanan nila ito, lalo lang itong lumalakas. Iyan mismo ang nangyayari ngayon. Nararamdaman nila ang hatak ng tadhana, ang parehong puwersang magnetiko na patuloy na nagpapadala sa iyo ng mga senyales tuwing sinusubukan mong bumitaw. At marahil ito ang dahilan kung bakit muli mong naririnig ang kanilang pangalan o nakikita ang mga bagay na nagpapaalala sa kanila sa mga hindi inaasahang sandali. Hindi naglalaro ang uniberso sa damdamin, nakikipag-usap ito sa pamamagitan ng mga simbolo. Isang paru-paro na dumapo sa tabi mo, ang amoy ng pabango nila, o kantang biglang tutugtog habang iniisip mo sila, lahat ng ito ay pahiwatig ng langit. Huwag kang magugulat kung mas maramdaman mo pa ang enerhiya nila sa mga susunod na araw. Kapag sinindihan mo ang kandila mo sa gabi, tumingin ka sa apoy. Maaari mong maramdaman ang biglang init, banayad na kilabot, o muling pagtulo ng luha, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa pagbitaw. Iyon ay tanda na muling nagkakahanay ang inyong mga kaluluwa. Hindi ibig sabihin nito na ulitin mo ang nakaraan. Ibig sabihin lang, ginagabayan ka patungo sa pagsasara o muling pagkikita na itinakda ng tadhana.
Ang taong pinagluhaan mo ay nagsisimula ng makita ang nakita mo noon pa. Nare-realize nila na ang pag-ibig na tulad ng sayo ay hindi basta naglalaho, nagiging bago itong anyo. At sa kaibuturan nila, nauunawaan nilang ang pagkawala mo ay hindi kalayaan kundi ang simula ng kanilang paggising. Kaya, Scorpio, huwag mong pagdudahan ang kapangyarihan ng nararamdaman mo. Hindi mo ito guni-guni. Konektado ka lamang sa isang mas mataas na daluyan, isang banal na sinulid na patuloy na kumikislap sa pagitan ng inyong mga puso. Kung hahantong man ito muli sa pag-ibig o sa kapayapaan, ang uniberso ay kumikilos sa inyong dalawa ngayon, inihahanda kayo sa sandaling magtatagpo na sa wakas ang katotohanan at tamang panahon. Dahil kapag itinakda ng mga bituin ang dalawang kaluluwa para sa isa't isa, walang layo, katahimikan, o sakit ang tunay na makapaghihiwalay sa kanila. Kahit ang panahon mismo, hindi nito kayang baguhin ang isinulat na ng langit. Mga banal na palatandaan at tadhana. Scorpio, palagi kang may kakaibang radar para sa katotohanan, yung pakiramdam na agad kang nagiging alerto kapag may mali, o yung bulong na nagsasabi sa'yo kapag may malalim na mangyayari. Iyan ang iyong kaloob. Nararamdaman mo ang mga enerhiyang hindi pinapansin ng karamihan. At ngayon, mas malinaw at mas matindi pa ang iyong intuisyon. Ang mga panaginip, ang biglang kilabot, ang mga alaala na muling bumabalik, hindi iyon basta aksidente. Ipinapahiwatig ng uniberso na oras mo nang makinig. Nagbago na ang ayos ng mga bituin sa iyong pabor. Ang buwan, ang iyong gabay na ilaw, ay pumasok sa yugto ng pagbubunyag ng damdamin. Panahon na ito ng katotohanang lumalabas, hindi sa mga salita, kundi sa enerhiya. Kung paulit-ulit mong nakikita ang mga bilang tulad ng labing isa oras labing isa minuto, tatlo oras tatlumput tatlo minuto, o lima oras limamput lima minuto, hindi iyon basta-basta. Mga kumpirmasyon iyon. Bawat numerong napapansin mo ay mensahe, manatiling kalmado. Malapit mo nang maunawaan kung bakit kailangang mangyari ang lahat ng ito. Maaaring bigla kang naengganyo na tingnan muli ang kanilang litrato o basahin ang mga lumang mensahe, iyon ay paghahanda ng iyong kaluluwa para sa pagbabago. Madalas ibalik ng uniberso sa ating kamalayan ang parehong tao o alaala bago ang isang malaking pag-ikot ng kapalaran. Hindi ito tungkol sa pagbalik, kundi sa pagpapagaling ng mga sugat na hindi pa tuluyang maghilom. Scorpio, ang koneksyong ito ay hindi lang makatao, kosmiko ito. Nagtagpo kayo upang gisingin ang isa't isa, kahit pa sa simula ay kailangan niyong masaktan muna. Ngunit narito ang lihim, may kapangyarihan ang iyong sakit. Bawat luha, bawat dasal na bumulong ka sa dilim, ay naging alay ng puso, isang banal na sakripisyo ng iyong damdamin. At iginagalang iyon ng langit. Kaya nitong mga nakaraang araw, dumami ang mga senyales sa paligid mo. Ang kandilang kumikislap kahit walang hangin, ang puting balahibo na biglang lumapag sa paanan mo, o ang ulan na sumasabay sa pag-isip mo sa kanya, lahat ng ito ay pahiwatig ng langit. Mga banal na senyales na may mas malalim na hiwagang nagaganap.
Marahil nararamdaman mo na muli ang pag-aayos ng tadhana, may mga taong biglang kumokontak matapos ang matagal na katahimikan, panaginip na tila totoo, o mga kantang biglang tumutugma sa iyong damdamin. Ang bawat sandali ay marahang tulak ng kapalaran. Ibinubulong ng mga bituin, huwag mo munang isara ang iyong puso. Ayon sa astrolohiya, ang enerhiya ng Scorpio ay pinamumunuan ni Pluto, planeta ng muling pagsilang, pagbabago, at mga nakatagong katotohanan. Kapag kumilos si Pluto, lumalabas ang mga sikreto at nagigising ang mga puso. Iyan ang nangyayari ngayon. Ang taong pinagluhaan mo ay dahan-dahang nagigising, unti-unting nauunawaan ang tunay na halaga ng koneksyon ninyong dalawa. Maaaring nahihirapan pa silang harapin ang kanilang damdamin, pero matyaga ang tadhana. Alam nitong pagsabayin ang dalawang landas sa tamang oras, kapag natutunan na ang aral. Hindi kailanman sinasayang ng uniberso ang sakit, Scorpio. Bawat gabing walang tulog, bawat dasal na tila walang sagot, bawat tahimik na pagsuko, lahat iyon ay naghubog ng isang banal na lakas sa loob mo. Hindi ka na ang taong umiiyak sa katahimikan noon, ikaw na ngayon ay nilalang na pinagtitiwalaan ng uniberso ng kaliwanagan at tapang. Kaya marahil, kahit mabigat ang enerhiya mo, mas dalisay na ito, ito ang pagbabagong nakabalakayo bilang paghihintay. Sa paniniwala ng ating mga ninuno, kapag dalawang kaluluwa ay nagbahagi ng matinding damdamin, nagsasanib ang kanilang mga enerhiya kahit sa iba't ibang buhay. Kaya may mga pag-ibig na tila pamilyar, parang noon mo pa sila kilala. Marahil na, sa ibang panahon, sa ilalim ng ibang langit. Sa buhay na ito, ang misyon mo ay balanse, ang pag-ibig ay hindi na para sa pag-aari, kundi para sa layunin. Napansin mo bang kapag nagsisimula ka ng maghilom, bigla silang bumabalik sa isip mo? Iyon ay dahil energetic ang koneksyon nyo. Kapag ikaw ay nagbago, nararamdaman nila yon. Kapag tahimik mong pinatawad sila, nakakaramdam sila ng kapayapaang hindi nila maipaliwanag. Ganoon kalalim ang pagkakaugnay ng inyong mga kaluluwa. Ginagamit ng uniberso ang iyong paggaling upang gabayang maghilom din sila. Ngunit mag-ingat ka, Scorpio, ang tadhana ay gumagalaw ayon sa tamang oras, hindi sa padalos-dalos. Kapag pinilit mong pabilisin ang dapat dahan-dahan, maaaring masira ang bagay na unti-unti palang binubuo. Magtiwala sa banal na oras kahit hindi mo pa ito nakikita. Tandaan ang kasabihang Pilipino, ang itinakda ng langit, kahit gaano katagal, magkikita pa rin sa tamang oras. Kaya sa halip na habulin, ituon ang sarili sa pag-aayon. Sindihan ang iyong kandila ng may pananampalataya. Ibulong ang iyong dasal ng may katahimikan. Habang mas tumatayo ka sa iyong liwanag, mas lumalakas ang hatak ng enerhiya sa pagitan nyo.
Tahimik kumikilos ang uniberso, inaayos ang mga tao, pinagtatagpo ang mga landas, binubuksan ang mga puso. Ang kailangan mo lang ay maniwala. Sa kung saan man sila naroon, nararamdaman din nila ang pagbabagong ito. Hindi nila maunawaan kung bakit bigla ka nilang namimiss, o bakit tila mas mabigat bigla ang pangalan mo sa isip nila, pero alam iyon ng kanilang kaluluwa. Hinahatak silang muli pabalik sa enerhiyang minsan nang nagpagaling sa kanila, ang enerhiyang ibinigay mo ng buong puso. Ang koneksyong ito ay hindi tungkol sa paghawak, kundi sa pagpapalaya. Ang taong pinagluhaan mo ay makakahanap din ng daan, tulad ng ginawa mo. At kapag dumating ang banal na sandaling iyon, makikilala niyo ito agad, hindi dahil sa mga salita, kundi dahil sa kapayapaang bumabalot sa inyong mga puso. Ganyan magsalita ang tadhana, mahina, malinaw, at damang-dama, parang tahanang binabalikan. Kaya huwag kang mawawala ng pag-asa, Scorpio. Ang nakasulat sa iyong mga bituin ay hindi kailanman mabubura. Naalala ng uniberso ang mga pangakong binitawan ng mga kaluluwa, kahit iyong mga sinabing may kasamang luha. Ritual Espiritual Gabay ng Kaluluwa. Scorpio, hinihiling sa iyo ng uniberso na pakawalan at muling ihanay ang iyong enerhiya, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi ng damdamin. Bawat emosyon na matagal mong binuhat ay may bigat, at ngayon, panahon na upang gawing liwanag ang bigat na iyon. Ang ritual na ito ay hindi basta mahika, ito ay banal na pag-uusap sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng dakilang lumikha. Pumili ng tahimik na gabi, mas mainam kung maliwanag ang buwan at malinaw ang langit. Gawin ito pagkatapos ng paglubog ng araw, sa oras na manipis na ang harang sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Hanapin ang isang mapayapang lugar, maaaring sa iyong silid, sa balkonahe, o sa tabi ng bintana kung saan tanaw mo ang kalangitan. Kumuha ng rosas na kandila kung mayroon ka, kung wala, puting kandila ay maaari na. Ang kulay rosas ay sumasagisag sa pagpapagaling ng damdamin at wagas na pag-ibig, habang ang puti ay kumakatawan sa kalinisan at banal na katotohanan. Sa pagsindi ng kandila, marahang bigkasin. Naway gabayan ng liwanag na ito ang aming mga puso upang magpatawad, maghilom, at maalala ang pag-ibig ng walang sakit. Hayaang magliyab ang kandila habang pumikit ka at magpahinga. Isipin mo ang taong pinagluhaan mo, hindi na may galit o lungkot, kundi may katahimikan at pagtanggap. Ilarawan sa iyong isipan ang malambot na liwanag na bumabalot sa kanila, tanda na pinagpapala mo sila mula sa malayo. Sa ganitong paraan, muling makakamit ng iyong kaluluwa ang kapayapaan nang hindi binabasag ang ugnayang nilikha ng tadhana. Pagkatapos nito, kumuha ng dahon ng laurel, bay leaf, at isulat ang pangalan nila sa isang panig at ang sayo sa kabila. Sa ating sinaunang kultura, ang dahon ng laurel ay ginamit bilang daluyan ng dasal at pagnanais. Dahan-dahan mo itong ilapit sa apoy, ngunit maging maingat at bigkasin. Pinalalaya ko ang lahat ng hindi na dapat manatili. At hinahayaan kong muling dumaloy ang pag-ibig sa anumang anyong piliin ng uniberso.
Hayaang umakyat ang usok bilang alay. Sa paniniwala ng ating mga ninuno, ang usok ay tulay ng mga daigdig, dinadala nito ang mga mensahe sa langit. Habang umaakyat ito, isipin mong umaangat din ang bigat ng iyong puso at napapalitan ng liwanag at kalayaan. Upang tapusin ang ritual, kumuha ng kaunting asin at iwiwisik sa paligid ng kandila. Ang asin ay banal na tagapangalaga sa kulturang Pilipino, sumisipsip ito ng negatibong enerhiya at pinagtitibay ang iyong hangarin. Sabihin ng taimtim. Kung ang pag-ibig na ito ay nakasulat sa mga bituin, naway bumalik itong maghilom. Kung hindi, naway pagpalain ng kapayapaan ang aking kaluluwa. Kapag tapos ka na, hayaan mong magliyab pa ng ilang sandali ang kandila, saka mo ito patayin, huwag mong hipan, bagkus ay takpan ito ng dahan-dahan. Ang paghipan ay nagkakalat ng enerhiya, ngunit ang pagtatakip ay nagsisilyo ng iyong intensyon. Bago matulog, ilagay ang iyong kanang kamay sa dibdib at marahang bigkasin. Pinatatawad ko. Pinalalaya ko. Tiwala ako. Maaaring maramdaman mo ang init sa iyong dibdib o tumulo ang mga luha. Huwag mo itong pigilan, iyon ay tugon ng iyong espiritu. Narinig ka ng uniberso. Sa sandaling ipasa mo ang sakit mo sa pamamagitan ng pananampalataya, nagbabago ang iyong enerhiya, at kapag nagbago ang enerhiya mo, sumusunod ang lahat ng bagay. Scorpio, tandaan mo, ang ritual na ito ay hindi lamang tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa pagbabalik mo sa iyong sarili, sa bersyon mong muling naniniwala, muling nakakaramdam, at muling nagtitiwala na hindi kailanman kukuha ang tadhana ng hindi nagbibigay ng mas dakilang kapalit. Scorpio, huminga ka ng malalim at makinig ng mabuti. Ang katahimikan na naririnig mo ngayon ay hindi kawalan, ito ay galaw ng banal na oras. Hindi ka binabalewala ng uniberso, inaayos nito ang lahat sa likod ng tabing upang ang mga bagay na nakalaan para sa iyo ay matagpuan ka, sa tamang panahon, sa payapang paraan. Ang taong pinagluhaan mo, narinig ng kaluluwa nila ang sayo. Ngunit ngayon, nais ng uniberso na ituon mo na ang iyong pansin hindi sa paghihintay, kundi sa pagtitiwala. Ang pag-ibig na nakasulat sa mga bituin ay laging babalik sa sarili nitong oras. At kung sakaling hindi, iyon ay dahil inaanyayahan ng iyong kaluluwa ang isang mas dalisay na pag-ibig, isa na sumasalamin sa lakas na natagpuan mo sa proseso ng iyong paghilom. Bawat luha mong pumatak ay dilig sa mga binhi ng iyong muling pagsilang. Bawat dasal mong bumulong sa dilim ay nagsindi ng bagong apoy sa iyong espiritu. Hindi ka na ang parehong Scorpio na minsan ay nagmakaawa para sa kasagutan, ikaw na ngayon ang kaluluwang nakakaunawa na ang kapayapaan ay isa ring sagot.
Tandaan mo ito, ang tadhana ay hindi nagmamadali. Nakikinig ito sa iyong enerhiya, hindi sa iyong padalos-dalos. Nakita ng uniberso ang iyong sakit, ang iyong pagsisikap, ang iyong pagsuko, at itinala nito iyon. Sapagkat ang nakalaan para sa iyo, hindi kailanman makalalagpas sa iyo. Kaya ngayong gabi, matulog ka ng may pananampalataya. Sindihan mo ang iyong kandila sa huling pagkakataon at marahang bigkasin. Kung tunay ngang para sa akin, naway matagpuan ako sa tamang panahon ng langit. Dahil minsan, Scorpio, ang himala ay hindi sa pagbalik ng pag-ibig, kundi sa pagkakabuo mo ng sapat upang makilala ito kapag muli na itong dumating.